Yan, good evening, good evening, mga kapapa. Medyo masilaw. Ito, mga kapapa, sa Barangay Singcang Airport. Magsaysay Street, Barangay Singcang Airport. Yan, mga kapapa. Yan ang overpass, mga kapapa. Yan, papuntang south, yan, papuntang north. Yan. Ito sa Magsaysay Street. Yan, biyahe-biyahe tayo ng tricycle dito, mga kapapa. Yan, ito ang tricycle. Yan, parking-parking muna tayo dito sa Magsaysay Street para makapira naman tayo, mga kapapa. So, yan. Maghintay lang tayo. Pang-apat tayo sa pila, mga kapapa. Yan. Para may baon tayo bukas, araw ng Sabado. Bukas, mga kapapa, Biyernes ngayon. So, yan lang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Po guys, ang overpass po ng Magsaysay Street. Ayan o. Magsaysay Araneta Street. Dito po tayo sa Magsaysay Street, Barangay Singcang Airport, Bacolod City. Yan po ang Shell. Yan po Shell dito. Yung ginakargahan namin ng gasolina. Ayan. Yan. Ang area na po ito, mga kapapa. Yan, papuntang south po yan, south. Yan, dito naman ang pa-north. Ito po ang series pa biyaheng La Carlota at La Castellana. Ayan po. Yan, mayroon backup. Backup na pulis dito na, yan, nagro-roving. Yan, maraming nakaparadang mga tricycle doon sa kabila. Ayan. Yan, sa itaas po ng tulay, mga kapapa, yan, may solar po ang ilaw dyan, mga kapapa. Solar. So, ito po ang jeep dito, mga kapapa. Biyaheng si Airport Subdivision papuntang Central Market sa Bacolod City. Yan lang po. Maraming salamat. Thank you for watching, mga kapapa. Bye-bye.